Hello, no? So ngayon, um, ito ay tungkol sa mga mag-asawa, no? Um, dito kasi sa atin, no, sa Pilipinas, no, is marami talagang mga tao, no, no, na gusto talagang uh, eh, isabatas, no, ang divorce or diborsyo, no. Noong unang panahon, sa panahon ni Moises, no, um, ang divorce ay isang, kumbaga, ay nilagdaan ito or kumbaga pinapayagan ito ng ating uh, Panginoon, no, na magbigay siya ng sulat sa kanyang asawa para makipag-divorce siya, para makapag-asawa siya ng iba, no. Pero mula pa sa simula talaga, no, no na mula pa sa mula sa panahon ni Eva at Adan, no, um, sa pasimula pa lang talaga ay hindi na talaga ito tama. Kasi ito yung sabi natin Panginoong Jesucristo, kasi ang lalaki, uh, ang babae, no, um, hihiwalay siya sa kanyang pamilya at sasama sa lalaki, no, at magiging isa sila. Hindi silang dalawa magiging isa sa oras na sila ay magiging kasal, no. Maraming mga taong gusto, no, na isabatas ito sa ating Pilipinas, lalo na, no, na marami sa bansa, maraming bansa, no, na uh, na isabatas na itong ganito. So yung mga Pilipino naman eh gusto naman uh, hahabol, no, gustong gagaya rin, no, sa mga ganitong mga gawain, no, na masama, no. Kasi marami sa atin ngayon, no, na mga mag-asawa, no, na may mga problema sa kanilang mga asawa, um, nag-aaway, mga problema, yun nga, yun, yung hahantong, no, sa hiwalayan. Tapos nga sa paghiwalay nila is makatagpo sila ng kanilang mga magugustuhan, no, ng babae o lalaki, no, at yun yung dahilan, no, na kaya gusto nilang isabatas yung um, divorce para magiging legal sila, no, na makapag-asawa uli, no, na legal, no. Ito, no, ito masasabi ko sa inyo, no, kung itong pag-divorce na ito ay magiging legal man ito or may sabatas man ito dati dito sa atin, no, at magiging legal man ito, sa mata lamang ito ng tao. Pero sa paningin ng Diyos, sa mata ng Diyos, ito po ay illegal. As long as buhay pa yung isa sa inyo, no, sa mag-asawa, buhay pa yung isa sa inyo, hindi po talaga tayo pwedeng, hindi po talaga kayo pwedeng mag-asawa or kahit makipagrelasyon man lamang sa ibang tao. Ayon nga dito sa kasulatan, no, sinasabi dito, no, sa Matthew chapter one at chapter five verse thirty-two, no, kung sino man yung kung sino man yung makipaghiwalay sa, no, um, sa kanyang asawa ay dapat talaga, no, na hindi talaga siya dapat mag-asawa uli. Kasi halimbawa, kung ang isang asawa um, hiniwalayan tapos nakipagrelasyon siya, yung isang tao na yon, yung yung asawa na yon, tapos yung karelasyon niya ay nagkakasala sila ng adultery silang dalawa. Ganon din yung mangyayari sa isa, no, sa lalaki at sa babae. Ganon din yon, no, the same.
So, wala tayong ibang magagawa kasi ito yung utos ng ating Panginoon na the only way, no, na ating gagawin kung maghiwalay man tayo ay dapat balikan natin yung ating asawa at magiging um, makipagbati tayo or mag, magbalikan tayo or magbalikan sila. Kasi hindi po yan sila dalawa, kundi isa na po yan. Kahit pa sasabihin nila na ano, kahit sabihin pa nila no na naghiwalay na kayo, iba-iba na yung ano nyo, no, hindi na kayo, wala na kayo pakialaman sa isa't isa, iba-iba na kayo. Sa paningin ng Diyos na yan, sa paningin ng Diyos, kayong dalawa ay iisa pa rin. Hindi pwedeng paghiwalayin ang mga ang dalawang ang mag-asawa, no, na pinag-isa ng Diyos. Walang kahit sinong tao, no, na no na mapaghiwalay mo, na magpaghi, mapaghiwalay, no, sa mga sa pinag-isa ng Diyos. Hindi pwede yan, bawal makipagrelasyon, no. Dito kasi sa kasulatan, no, sa atin dito sa sabi ng atin, no, ang Panginoong Jesucristo sa Matthew chapter nineteen verse eleven, no, na itong aral na ito ay hindi para sa lahat kundi para lamang sa mga tao, no, na binibigyan lamang nito. So nangangahulugan, no, na ito ay hindi para sa lahat kasi ito, no, um, ang temporary kasi um, ito ito no, halimbawa na nagkasala kayo ng adultery kasi naghiwalay na kayo tapos nag-asawa kayo uli, nakipagrelasyon kayo uli, no. Ang adultery po ay temporaring uh, temporaring saya lamang yan. Temporaring saya lamang yan. Pag ang idudulot niyan, masaya, masaya lang kayo ngayon sa buhay pa kayo. Pagdating ng araw niyan, no, ang salita ng Panginoon kailanman hindi mawawala yan, hindi mababali, hindi mababaliwala kahit isang katiting man lamang, no, na salita diyan. Lahat hahatulan according sa kanyang gawa. Kahit marami ka pang anak, hahatulan ka sa Diyos. Individual tayo haharap sa Kanya, hahatulan tayo. Kung nagkasala ka adultery, walang ibang walang ibang hahatol sa iyo kundi ang salita ng Panginoon na binitiwan niya. Wala iba hahatol, wala, kundi kundi yun yung salita na bitiwan, binitiwan ng ating Panginoon. Yun yung hahatol sa iyo kung ikaw ay at at magpapatunay kung ikaw ay isang matuwid or hindi matuwid. So pag-isipan niyo po yan, no, kayo mga mag-asawa, no, na nakipaghiwalay at nakipagrelasyon kasi gusto niyo naman na maka maka makapagtip, ah, tawag niya, no, ah, kasi nakakita na kayo ng iba, no. Madali lang pasukin ang kasalanan pero hindi niyo alam kung anong idudulot niyan, kamatayan pagdating ng araw, no. So kung hindi man ito itinuturo sa inyo sa mga church leader niyo, no, na sana buksan niyo po yung isipan niyo at mata niyo, basahin niyo po yung Biblia kung ano yung kahulugan ng Panginoon. Ito yung kalooban ng ating Panginoon. Dito sa Matthew chapter five verse thirty-two, sa First Corinthians seven verse ten to eleven, Matthew nineteen verse eleven, at saka sa marami pang iba dito, no, na nakasulat sa verses, no, sa Biblia. Mababasa niya.
Alamin nyo yung kahulugan or kalooban ng Panginoon upang tayo ay kalulugdan. Kasi ang buhay natin dito sa mundo ay hindi po habang buhay, kundi temporary lamang tayo dito. Individual tayong hahatulan, no, according to our uh, gawa. No, so hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.